Nasubukan nyo na ba itong gawin sa laman ng gabi? O nakapagluto na ba kayo ng ganito? Kaloko or kinalukong laman ng gabi? Tara, luto tayo ng masarap na meriendahan.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay gagawa po kami ng kinaloko o kaloko. Ang gagamitin po namin, laman po ng gabi. O ito po tinatawag namin na linsa. Ito po yan. Oh. Usually po, ang ginagamit po namin sa kaloko, yan pong laman ng San Fernando. Ngayon po, ito po ang gagamitin namin. So una po, syempre, babalatan na po muna yung laman ng gabi. Gumamit po pala kayo ng gloves kapag magbabalat po ng ganitong gabi ha. Kasi makati po yan. So meron po tayo ditong gata, ito pong cheese, condensed milk, tsaka po itong labayon o alangan po sa Tagalog.
After po mabalatan, bibiakin lang po sa gitna. Hmm, napakaligat po. Ganda, matigas ano.
After po mahiwa-hiwa, kakayodin po yung gitna niya. Then magiging ganito na po siya. Ito po yung kinayod na laman ng gabi. Bali, pagsasama-samahin lang po natin yung mga sangkap. Kinayod na laman ng gabi. Tapos ito pong kinayod po na alangan o labayon. Kalahati lang po yung ginamit ko. Condensed milk po. Pwede rin po kayong gumamit ng asukal dito kung ayaw po ninyo ng condensed milk. Isang lata po yung nilagay ko para masarap po talaga, matamis. Tsaka po keso o cheese. Then mix po natin. Kapag nahalo na po mabuti, ibabalik na po dito sa pinagkayudan. Kaya po dapat po tandaan nyo po yung magkakapartner para maibabalik po natin. Ayan po. Ayan. So, ito rin po. Yan po. And then ibabalik po natin ito. Ganun lang po. Dito ko po lulutuin sa aking palayok. Ito po yung sobra. Ilalagay ko po yan dito sa loob. Tsaka po pala, naglagay po ako ng dahon ng saging pangsapin. Then, flatten po natin yan dyan. Isalansan po natin ito ng maayos. Yun, ganun lang po. Then, ready na po ito para lutuin. Pakukuluin ko lang po ito dito sa labnaw o ikalawang piga po na gata.
So matagal-tagal po ang pagluto ko nito. Para na rin po mawala po yung kati ng gabi. Ganun talaga po pa nagluluto ng gabi. Dapat po matagal at maayos para po sigurado po na walang kati. Check na po natin. Yun. Saka po pala yung apoy po, pinahinaan ko na po. Tamang alalay na lang po ang apoy. Maglalagay na po ako nitong kakanggata. Gata po ito ng tatlong buong nyug. Dinamihan ko po talaga yung gata. Then pakuluan po natin ulit. Makalipas po ng total po na dalawang oras na pagluto po nito, okay na po yan. Sinigurado ko lang po na talagang hindi siya magiging makati. Tinagalan ko po yung pagluto. Okay na po yan. Ready na po yung ating kalukong uh, laman ng gabi.
Ito na
Po yung naluto namin na kaluko na laman ng gabi o kaluko na linsa. Pakita ko po sa inyo yung laman niya. Yun oh. Yun, sarap. Then lagyan po natin ng sauce. Siram. Mmm, creamy.
So yun lang po. Ganun lang po pagluto ng kaluko na linsa o laman ng gabi. Bye-bye. Kain po kayo.